Palagi akong naging people pleaser. Kahit noong bata pa ako, hirap na hirap akong magsabi ng hindi. Basta masaya ang ibang tao, okay na ako, kahit ako na ang nahihirapan. Sabi ng mga therapist ko, baka may kinalaman sa daddy issues, at kung ilang beses ko na rin narinig ang tanong na, kumusta ang relasyon mo sa tatay mo? Mula sa iba't ibang matandang may hawak ng clipboard, hindi na nakatulong sa akin. Ang dami ko ng pinagdaanan sa buhay. Trauma na minsan nakakahiya, pero parang kabaliktaran, minsan nagiging sandata mo rin para mabuhay. Palagi akong nadadapa sa mga relasyon. Hanggang nakilala ko si Tristan. Hindi siya yung tipong lalaking kapansin-pansin sa unang tingin. Oo, may itsura, pero hindi tipong magpapaikot ng ulo ng lahat. twenty-seven na siya, nakatira pa rin sa magulang bago lumipat sa akin. Wala siyang career, bagger lang sa isang grocery sa maliit naming bayan sa Central Florida. Madalas siyang may sakit, laging may iniindang sakit o pangangalay. Pero kahit laging may reklamo sa katawan, nakangiti pa rin siya, parang laging pilit na tinatago ang sakit. Pero nung nagsalita siya sa unang beses naming magkita, parang lahat ng tao ay nahulog sa kanya. Parents ko, dalawang beses lang nila siya nakita pero sabi nila, anak, pakasalan mo na yan. Friends ko, gusto agad siyang maging kaibigan. At ako, bumigay na rin. Hindi siya katulad ng iba kong naging boyfriend. Hindi bastos. Hindi agresibo. Nung siya ang unang nagsabi ng, I love you, may luha pa sa mata niya. Laging detalyado kung paano niya ako mahal. Mabilis kaming naging inseparable. Parang walang katapusang sleepover kasama ang best friend ko. Pero ilang linggo lang ang nakalipas, may nangyari. Isang umaga, hatid ko siya sa trabaho. Naka-on ang radyo, The nineteen seventy-five ang tumutugtog. Bigla niyang binaba ang volume at hinawakan ang hita ko. Baby, pwede bang ikaw muna maglibre ng dinner mamaya? Kahit fast food lang. Wala na akong pera. Hindi na ito bago. Lagi niyang inuubos ang paycheck niya sa ilang araw lang, mga niknak, damit, minsan isang gabing inuman. Ako na lang ang sumasalo sa gastusin hanggang sa susunod na sweldo niya. Pero iniisip ko, okay lang. Mabuti naman siya sa akin. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Nakatingin ako sa kisame, kinakagat ang kuko. Si Tristan, mahimbing ang tulog. Bigla akong nakatulog din. Nagising ako sa amoy ng almusal, bacon, itlog, toast. Nagtaka ako, hindi nagluluto si Tristan, pero andoon siya sa kusina, nakangiti, parang ang gone-gone ng pakiramdam. Pero nung umupo ako sa kama, nahilo ako. At doon ko nakita, may piraso ng balat na malinis na natanggal sa gilid ng palad ko. Parang hiniwa gamit ang scalpel. Hindi ko alam kung paano nangyari. Binalot ko ng benda at sinabi kay Tristan na nasagi ko sa drawer.
Hinagkan niya ang kamay ko. Dapat maging mas maingat ka, baby. At napansin ko, magaan ang katawan niya. Wala ang dating reklamo sa sakit. Lumipas ang linggo. Bawat umaga, may bago akong sugat. Minsan sa labi, minsan sa batok, minsan sa binti. Hindi ko matandaan kung paano nangyari. Napaisip ako, baka sleepwalking. Pero sabi ni Tristan, baka epekto lang ng trauma ko. At kahit may halong panghihina sa tono niya, naniwala ako. Hanggang may ibang napansin ako, mga resibo sa basura. Mga binili niyang hindi niya binabanggit sa akin. Nung tinanong ko siya, bigla siyang nagalit. Sinabi niyang nagpaparamdam lang daw ako na wala siyang kwenta. At gaya ng dati, ako ang humingi ng sorry. Pero lumala, isang umaga, may sugat ako sa hita, bilog, hilaw, at malinis ang hiwa. Natulala ako sa banyo, nanginginig. Dumating si Tristan, walang bakas ng gulat. Hayaan mo, ako ang mag-aalaga sa'yo, bulong niya. Nilinis niya ang sugat, hinalikan pa ito. Isang gabi, nag-away kami tungkol sa pera. At doon niya ako unang tinawag na, bitch. Sabi niya, hindi niya sinasadya. At gaya ng dati, umiyak siya, humingi ng tawad, at sinabi kong hindi siya katulad ng mga taong nanakit sa akin dati. Pero habang dumadami ang sugat ko, mas lalo siyang gumaganda ang kalusugan. Mas maganda ang tindig niya. Mas makintab ang buhok. Mas malakas ang boses. Isang araw, may matinding sakit sa bibig ko. Sa banyo, nakita kong wala na ang ngipin ko, malinis ang pagkakatanggal. At sa basurahan, nakabalot sa tissue, andoon ang ngipin ko. Sinubukan kong umalis ng gabing iyon. Tahimik akong nag-impake habang tulog siya. Pero bago makarating sa pinto, nanghina ako at bumagsak. Nagising ako sa kama, may benda ang mga pulso ko. Si Tristan, pinapakain ako ng sabaw. Huwag mo nang subukang umalis, baby. Hindi kita mawawala. At doon ko nakita, may kakaibang liwanag sa mata niya. Isang halong pag-ibig at kasakiman. Nagising ako muli sa gitna ng gabi, nilalagnat at halos hindi makagalaw. At nang magising ako sa huling pagkakataon, malamig ang paligid. Nanghina ako pero nagawa kong tumingin pababa. Wala na akong braso, wala na ring binti. Sa pinagputulan, may magaspang na tahi, pula at nananaba sa impeksyon. Sa gilid ng kama, nakaupo si Tristan. Kalmado, nakatitig, ibinigay mo sa akin ang lahat, bulong niya. At ngayon, buo na ako. Kung iisipin, hindi ko alam kung alin ang mas masakit, ang mawala ang katawan ko, o ang katotohanang mahal ko pa rin siya habang kinakain niya ako ng dahan-dahan.